Pati basurahan. Mga anak mo, Tamtam. Sobrang lilikot. Pati miswa. Ha? Bakit yung miswa ay napakialman mo rin, ha? Ayun, oh. Tam. Tam. Oh. Yung isa, oh. Ha? Tam. Bakit inakyat mo yung miswa? Talagang ikaw. Sobra na ang kalikutan mo, Tamtam. Ano bang gusto mong gawin ko sa iyo sa gabi? Itatali na kita sa gabi. Ha, paano naman kung iihi ka pag tinali kita? Paano naman kung pupupo ka? May lahat na laang kinalkal. Tatlong balot na miswa ang kinalat ni Tamtam. Ha, Tam? Tingnan mo yung sobrang likot ng isang anak mo. Ayan, oh. Magkaroon ka ng ganitong mga alaga. Kung hindi nga lang talaga. Ayaw ko nang mag-alaga ng pusa eh. Dumating ka lang sa buhay namin. Ayoko namang mag-alaga ng pusa. Dumating ka lang dito sa amin. Ayun oh, yung miswang inano niya. Tatlong balot yan. Nakasabit. Ha, Tamtam? Ayoko naman ng mag-alaga ng pusa. Dumating-dating ka lang sa aming buhay na hindi sinasadya. Ayan, dumami na kayo ng dumaming ganyan. Napakakulit mo talaga. <laughs> Eh, tatali na kita sa gabi. Gusto mo tali na kita sa gabi? Hmm? Hmm? Tay mo, oh. Napakasungit pa, oh. Good girl ka lang. Ba't ba ganyan ka kasungit, ha? Mas masungit ka pa sa akin, eh. <laughs> Makulit ka, makulit. Oo, no, itong isa. No, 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 baka maano mo yung ano niya, mata. No! Tumtum naman eh. Ako, Tamtam. Ito, ganito ka kakulit. Tamtam, no. No!
Ikaw. No! Tamtam eh. Maldita ka talaga. Maldita ka talaga. Umalis na nga dito sa amin. Alis na. Oh, ano nyo kay Puti? Hindi naaawa. Meron lang ang diferensya yung mata ng isa eh. Yan eh ano, pagkapanganak pala ang eh, na-infect yung mata niya. Mabuti nga gumaling na lahat-lahat siya, mga yan ang inianak ni Tamtam. Lahat, mga pikit ang mata. At mga ano ha, marami laging muta. Ayan, gumaling na yung iba kasi ang dami ko nilagay na mga pampatak-patak. Yung isa, hindi. Yung isang eye pa niya, oh. Tagal na kaya niyan. Kaya <laughs> plaster. Kasi tinatanggal niya. Mabuti nga pagaling na eh. Magkaroon ka naman ng gantong nanay. Gantong, gantong nanay, o gantong nanay, gantong nanay. Kukulong ko na lahat ang iyong mga anak para hindi mo mapuntahan. Eh, yan mo naman, oh, ha? Tamtam, ikaw na may maging good girl. Mga miswa, mga ano, pinakialman, aircon, kinutkot. Hindi mo alam kung anong kaligayahan ni si Tamtam eh. Nanghihingi ng pagkain, pag binigyan mo hindi kakainin. Tapos pag narinig niyang nag-aano ka ng pagkain, pupunta na naman siya, hihingi na naman, tapos iiwanan na naman. Paka ano, Tamtam. Be, ilang taong ka na, ganyan ka pa. <laughs> No. Maging mabait ka ha. Ha? Ikaw ha? Hindi mo, kawawa naman si Puti. Oo. Pangalawang anak na eh. Huwag ka nang mag-aanak sa susunod ha. Bakit ba ikaw makulit? Sige pa si Shai. Shai, nasan si Shai? Shai! Na, ugali ni Tamtam. Saksakan ng kulit. Yan eh, huwag makikinig na, ano, na narinig yung kaldero, eh, agad tatakbo yan doon sa loob. Nalaglag ang, napakarami na itong kasalanan eh. Nalaglag ang ano, ang oven toaster, sa pangangakyat sa mga divider. Pag nalaglag ay TV, naakyat sa likod ng TV.
Kailangan pa ba, Tamtam, na ikaw ay ano? Ha? Buntot pa ganun-ganun, oh. Kailangan pa ba, Tamtam, na ikaw ay ano ay? Pagalitan ng pagalitan ng husto bago ka tumino? Bay, nakadalawang anak ka na, ganyan pa yung ugali mo, mabuti pa yung mga anak mo, mababait sa iyo. Ha? Oh, habang pinagagalitan na yun yung buntot niya, oh. Ha, Tamtam? Lagi na lang. Kaya ayaw na kitang papasukin sa loob, eh. Apakalikot mo, eh. Ang buti ko ito'y malaki ating space. Sapat na dito kayo sa tindahan, oh. Pag dito sa tindahan naman, lahat naman, lahat inaakyat niya. Pati mga anak na tinuturuan niya. Tamtam eh. Kala mo naman kahabag-habag.